So guys, ito na yung ginawa natin. Pinutol yung bomba. Yan o, bomba. Pinutol din. Ito yung PVC papuntang makina guys. Yun o. Doon ang makina. Dito. Yan. I-assemble ko pa dito guys. Oh, ito. Dito. Kaso wala tayong cameraman. Papunta dito doon. Puntang drum.
Okay, itong kadwa dito kay Bukayong.
Yan. Dito, lagyan ng gripo. Ito. Ito naman. Yan. Ewan ko kung ano to.
Wala na yan.
Yan.
Atuan ang gurang dayon na to.
Papunta ng CR. Dito. Dito yan sa kay ano, kay Baroy Malupit Vlogs. Yan. Dito. Yan. Dito na po ang gripo. Oh. Ito ang gripo. Dito nag-elbow tayo papunta ng kusina. Dito. Yan. Dito sa bahay ni Baroy Malupit Vlogs. Yan o. Yan ang PVC guys. Oh. Yan. Ayan. Papunta dito. Yan o. Yan. Ako lang mag-isang gumawa nito guys. Walang alalay. Yan. So magdugtong tayo doon sa kabila. Yan. Ara si Boy ano, si Boy Lubid Vlogs.
Tumubod na yung aking ginawa. Yan ang may-ari, oh. Sa ilalim.
What's up, guys?
Yan, oh. Ang makina sa ilalim. 8 feet itong ano ya, stand niya. Yan, oh. Ito yan, oh. Ha? Hindi. I-off na dito pag puno. Yan. Yan, oh. So ngayon guys, naging successful yung ating trabaho. So ito na guys, oh. Yan. Tubod na yan guys, walang leakage, walang ano sa paggawa. So maraming salamat po sa panonood at sa pag-subscribe. Thank you.